Iyan ang bantay nito. O, di ba? Ito ha, kakainin ito.
Merienda na! Oh, favorite nyo?
Eh, sino favorite mo sa amin?
Eh di yung unang bibigyan ni Mama.
O sige. From youngest to oldest. Ang favorite kong amuyin. Ito, combo ng sweet kulit.
Kami yan!
Ang favorite kong happy parati.
Happy to be your fave!
Ang fave ko, from time to time.
All the time kaya.
<laughs> Ang mucho favorite kong career woman.
Deserve!
Ako ang favorite ng puso mo.
Bravo! Buti alam mo.
Ako ang urig na favorite.
Sobra!
For 60 years, alam ng Rebisco na lahat tayo, kanya-kanyang gusto, kanya-kanyang paborito. Mas masarap ang pagsasama dahil may Rebismo at Rebisco. Pero sino ba talagang favorite mo?
Rebisco, ang sarap ng feeling mo.